Kasya nga ba ang isang lapad sa isang buwan? Napanood niyo na ba yung interview ng isa nating uh, kababayan na sikat na vlogger na ang isang buwan niya is isang lapad na pagkakasya niya? Para naman sa akin, uh, sa akin lang naman yun guys, ano, hindi kasya sa akin yung isang lapad sa isang buwan. Pero depende na rin yan kasi kung sa kanya napagkasya niya, siguro dahil uh, yung expenses niya is yung sa pagkain lang. Kanya-kanya naman kasi tayo kasi ang dami na naglabasan ngayon. Yung mga merong oo, merong hindi, ayan, parang against, meron din namang hindi against, ayan. Kaya napag-usapan natin dito kung kasya nga ba ang isang lapad sa isang buwan. Yan ay depende na po sa'yo. Katulad ko, para sa akin ang isang lapad, medyo hindi kakayanin. Pero sa iba, kung nakaya niya, syempre yung iba kaya din, di ba? Depende na rin yan sa pagtitipid. Hindi naman ako against dun sa sinabi niya. Kanya-kanya naman kasi tayo. So, madami na kasi mga comment, mga ganyan na naglalabasan <laughs> ngayon. So, yan ang uh, parang nagtrending ngayon dito sa uh, social media. Kasi, syempre, sikat na vlogger, di ba? So, interesting yung sinabi niya na ang isang lapad ay kasya sa kanya. Siguro dahil, kasi nga nasabi rin niya dun na yung kanyang lugar ay malapit din sa mga tourist spot. So, hindi na niya kailangan mag-travel or sumakay ng mga tren, mamasahe. Kaya, ganun na lang na kaya niyang tipirin. At syempre, mag-isa lang siya sa bahay. Kaya, napagkasya niya siguro yung isang lapad ng isang buwan. Pero sa mga iba naman natin, mga katulad natin, ano, may iba kasi na, iba-iba kasi mga pangangailangan natin, eh, no? Yung mga needs natin. So, kaya siguro, kung katulad sa akin, ng isang lapad, uh, kukulangin siguro yung isang lapad. Pero depende na nga yan, guys. Sabi ko nga, kaya naman kung kakayanin. Pero hindi ko pa siya na-experience kasi, guys, na isang lapad, eh, isang buwan kong uh, ginamit. Hindi yata kakayanin kasi yung expenses ko medyo more than isang lapad, parang ganun. Pero may, kung nakaya nga niya eh, what more sa, tayo, di ba? So, siguro kung itatry natin, kaya din natin. Pero tingin ko yung iba din nakakaya din, ano. Marami rin man na nagsasabi na kaya nila na isang buwan ay isang lapad lang ang gagamitin, magagamit nila. Pero sabi ko nga, it is on my own opinion lang naman, wag magagalit. Para lang naman sa akin, yung sinabi na isang lapad, parang, um, parang hindi siya kasya. Pero kung sa kanya nga, sabi ko nga, kung nakaya niya yung isang lapad sa isang buwan, eh, kaya din naman siguro, no? Nung sa iba. Depende yan sa mga pinaggagastusan o pangangailangan. Kaya, ayun lang guys, shinare ko lang yung opinion ko.